Di ka magsasalita ng ganyan. Paano ako naka...
Anong ginagawa mo?
Paano ako nakauwi?
Hinatid ka ni ano, Nico, tsaka nila Cholo.
Ano yung sinasabi mo na nagagalit ako sa babae?
Oo.
Umiyak ako. Totoo yun?
Oo. Totoo.
Legit ba?
Legit.
Totoo ba? As in, umiiyak ako?
Kasi may sumasayaw. Yung sa stage, nasa dalawang babae yun. Tapos bigla kang lumapit. Oo, sabi ko, ano yan? Bakit ka umiiyak?
As in, umiiyak?
Ay, Nico! Oo! Na si Nico, pinapanood niya yung mga babae! Kasi ikaw naman, nagulat ako. Hey, bakit ka? Hoy, Nico! Oo. Pinapanood mo yung mga babae? Ba't pinapanood mo yung mga babae? Hindi ah. Tapos, eh, huwag mo sa akin sabihin kay Perlas. Hindi. Oh, yun. Tapos tumigil ka na. <coughs>
Hindi talaga magaganyan, ma. Totoo ba? Ay.
Grabe.
Pero kinikiss ka ni Cholo.
Lahat kinikiss mo.
Ha?
Ikaw talaga. Tanungin mo sila. O, si Luke, tanong, sinong mahilig ko, sinong mahilig manghalik?
Ako?
Grabe ka. Napuno mo yung dalawang baso na ng suka mo.
<laughs> Sinabi na ni Cudes. Dumaan sa live ko kanina si Pat, sabi ni Pat, kung ano daw yung na- na-record sa video, huwag ko daw ikukwento sa live. <laughs>
Sobrang lala.
First time kita nakitang ganun, Pat.
Hindi makapagsayaw si Nico, di ba?
Hindi, pero feel ko naman...
Ay, hindi na, masaya naman, pero hindi siya makasayaw kasi nga, yakap-yakap ka lang niya. Kasi sobrang kulit mo.
Ay. Uy, ano? Baka iniisip nila yung kiss ano sa pisngi lang ah.
Hindi nga.
Ay, wag ka. Alam ko yun, yung kinis ko si Gino, tsaka si Xai.
Alangan magsinungaling kami. <laughs> Hindi mo alam. Hindi mo alam talaga.
Alam ko yun. Alam ko pa yun, ma.
Naka-off yung ano, naka-off yung, ka, ano, naka, sabihin nyo kay Xai naka-off siya.
Okay pa ako no. Hindi talaga.
Meron ka kayang kinikiss ng ganun. Hawak mo ng ganito.
Oo.
Hindi talaga ganyan.
Kikiss mo. Ginaganon mo lahat.
Ginaganon mo lahat.
Uy, hindi talaga. Alam ko yung ginagawa ko.
Pero isa lang yung pumayag.
<laughs>
Hindi ka talaga magaganyan ngayon, ma. Hindi talaga.
<laughs>
Alam, ayun, alam mo yon.
Naalala niya.
Hindi ko.
<laughs>
Hindi talaga.
Oh, ayun, pumayag naman.
Sige, sige nga, paano ako, paano ako magaganon eh, nasa likod lang ako. Paano ako magaganon? Sige nga.
Hoy, pumupunta ka sa harap, gusto mo pang sumayaw ka sa pinakaharap. Sabi ko, Pat, hindi. Ma, I wanna do it! Pero masaya sobra.
Pero alam mo, natuwa ako kay ano, natuwa ako kay pangalan nito.
Kasi itong si Xai, linalap.
Feeling ko pag tutulungan niyo ako ngayon, I'm gonna leave na. Feel ko sa akin yung bunot.
Ay, hindi.
Hi!
Hindi. Hi, Sai.
Hindi, malala din, malala din si Xai tsaka si Waki.
Ano ba yan? Ako ba talaga?
Oo nga.
Gusto mong, gusto mong mag magsalita ako dito?
Wag naman. Pero sino yung nawala sa, ano, tapos lumabas sa C R?
<laughs>
Si Xai. Si Xai yun.
Don't get me started.
Hindi. Bukod, bukod naman siguro sila ng C R na pinasukan, pero same na,
Ano ah, Pearl.
Sai. Si Xai.
bukod naman siguro ng pinto, no?
Bukod naman yun, for sure.
Hindi ka sure, ah.
Bukod naman yun.
Bukod yun.
<laughs>
Bukod yun.
Sure. Si Xai.
Bukod yun. Tita Pearl, don't even get me started. I have proof.
Wala, may video din siya.
Sobrang dami.
<laughs>
Like, seryoso ako.
Ay, pero ano ah, ang bilis ni Waki kapag dampot nung basurahan kahapon.
Bakit, bakit mo, Xai, bakit mo
Totoo.
Bilis.
kino, Xai, bakit mo kinokolekta yung phone and at the end of the day, ikaw yung nagvi-video?
Gusto kong, gusto kong, ano, gusto kong i-collect yung cellphone kasi gusto ko magkaroon tayo ng time sa isa't isa. Ganon. Kasi ako lang, ako lang ako po pwedeng
Pero ikaw yung maraming
Hindi.
mag-cellphone.
Nung mga video-video na, binalik na lahat ng phone, ikaw na lang hindi nagpo-phone kasi nga, wala ka ng pake.
Lasing na. Ganon siya, oh.
Hindi, kinuha ni Nix yung phone ko.
Ganon ka na, oh. Ganon ka.
Te, alam ko ba yun, te, oh, di ba? Ganyan, wag kang ano, Q D, ayan, oh. Ano itsura ko, Xai, nung lasing ako? Ano itsura ko? Ganyan lang ako, ma. Wag kang sinasabing halik-halik. Wag kang...
Uy, Xai, di ba nangahalik siya?
Oh, sinong pinipilit? Sinong pinipilit? Oh, huwag tayo magsalita ah. Sinong pinipilit ni Pat halikan siya?
Si ano, Jin, oh.
Kahit si Nico,
Diba, mali?
Huy, hindi ka talaga gaganyan, Xai. Hindi talaga ako.
nasa, nasa kamerang to lahat ng pruweba.
Nandiyan, oh, totoo dyan.
Nasa akin po ang lahat ng pruweba.
Taglay-taglay ng magic camera na yan ni Xai lahat ng pangyayari.
End na po ako ng live.
Grabe.
Lahat ng, lahat ng mga nangyari, andito siya nakalagay.
<laughs>
Hindi ko, hindi.
Ingatan mo yan, sir. Baka mapunta yan kung kaninong kamay.
Uy. Ma, ma, magganyan.
Kuya Luke, tandaan mo yan. Ito yung mga ganyan-ganyan.
Ma, makinig ka, ma. Magganyan-ganyan na naman kayo, mababash na naman ako. Na mga ala.
Hindi ko bash, walang ano yun.
Bakit ka mababash? Eh lahat naman may proof.
Siyempre, isipin nila, iniisip nila baka pinilit-pilit, di ba?
O hindi.
Hindi pilit.
Bakit pinipilit? Walang pinipilit doon. Lahat may gusto.
Ito, hindi, hindi pilit. Nagkusa siya.
Linawin nyo kasi, alam nyo naman yung mga tao.
Nagkusa siya.
Huy, wala talaga kang pusa.
Hoy, hoy.
Ma, okay, naaalala ko pa yung ano ha, huwag kang magganyan magpusa.
Kasi kung nagkusa siya ng isang beses, maiintindihan namin.
Hindi pa naman nag...
Pero tatlong beses siya nagkusa.
Hindi. Nagsuka ba?
Ha?
Kusa, nagkusa.
Hindi talaga magaganyan kayo.
Nagkusa.
Hindi kayo magaganyan dito sa live. Sobra nyo.
Gando.
Huy, huy.
Ay, gusto mo, ano, as gusto mo, Q D, pakita ko yung picture mo dito.
Di ba ma, kinis ka ni Cholo?
Huy.
Oo, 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 oo.
Di ba kinis siya ni Cholo tapos
Putang ina niyo talaga.
Nakita ko.
gumaganyan si Cholo?
Mabawi, mabawi. Oh, yun.
Ikaw naman bunot. Kanina pa ako ha, kanina pa ako. Di ba nag-kiss kayo ni Cholo?
Nakita ko yon. Grabe yung kiss. Parang, parang ano, hindi nakita.
Huy! Tangina, aalis ako dito talaga.
Uy, alam nyo, wait lang, wait lang.
Bahala kayo. Hindi.
Sai, may sasabihin ako. Guys, si Q D kasi, hindi yan, ayaw niya ng ganyan. Ala, ayaw niya yung, ayaw niya talaga.
Wait.
Pero si, ano kasi, sweet talaga si Cholo. Sobrang sweet niya kay Q D. So kahit ay sinasabi ni Q D, di ba kahit
Totoo, totoo.
Okay na.
sinasabi ni Q D na, oh, ba't yung akin? Ang lala nung akin pinagsasabi mo.
Hindi.
Wala akong sinabing hindi malala o ano.
<laughs>
Hindi, sweet lang, hindi, sweet lang si Cholo that night.
Oo.
Caring lang.
Extra sweet, extra sweet siya kanina kagabi.
Hindi lasing kasi lasing.
Hindi kahit di naman lasing eh.
Ah.
Kahit hindi siya lasing, no? Kumakain pa lang tayo. Sweet na talaga siya. Kinikiss ka niya. Magkatabi pa
Dinner pa lang, dinner
Ina
kami ni Nico noon.
pa lang.
talaga.
<laughs> Joke lang.
<laughs>
Kiss lang naman yun eh, oh. Ano naman?
Sus. Yes lang ba? Hindi, pero sobrang, sobrang, ano, sobrang sweet.
Sabi dito sa comment, ang arte mo Perlas. At least ako may profile.
Eh,
<laughs>
At least yung arte ko naman, binabagay ko naman sa mukha ko.
kung alam niyo lang talaga, may mga, may mga video pa sa cellphone. Kuya, actually, si Kuya Gino yung madaming video.
Oh, nasa kanya lahat.
Grabe si Gino.
Diba?
Ah, yung mga nangyari sa bar, si Gino yung marami.
Hello, Rilo baby.
Totoo, totoo. Yung sa akin kasi mga photos lang ng Ganon. Tapos, mga videos lang namin.
Ninyo? Videos ninyo?
Nating lahat.
Ah, kala ko rin yun ni Waki lang eh.
Mm-hmm.
Marami silang video.
Ah, marami din, di ba?
Five seconds.
Pag-inggit, pikit.
Ah. Ah.
<laughs>
Ah. Wait lang ha.
Si Q D, sabi nila dito, Xai, si Xai naman daw.
Hindi, wala na yun.
Sabi ko, si Q D na lang. Ay, ang cute ng Lucky Nine.
Hindi ka talaga magaganyan dito, Pat.
Talaga ah.
Hindi talaga, Pat.
Sino nagpangalan? Si Q D nagpangalan ng Lucky Nine.
Hindi.
Ako ba?
Si Cholo ata
Oo, ikaw.
From eight, from eight
nagpangalan.
Cholo.
Si Cholo.
eight to Lucky nine.
Ay, Cholo pala. Si Cholo pala nagpangalan ng...
Ah, si, Ch- si Cholo yung eight eight.
Si Cholo
Sorry ko nga.
Oo, si Cholo.
yung eight eight.
Ikaw yung Lucky Nine.
Si Q D yung Lucky nine. Nung dumating si Jinho.
Gusto niyo makita? Ay, wag na. Mamaya ako papakita.
Pag ikaw may na ano dyan.
Uy. <laughs>
Sino yung sumama sa condo ni Waki?
Ha?
Hindi kasi ayoko talagang magsalita kasi
yung, yung hindi na nakapag-drive pa uwi.
Sikat ka lang, arte mo. Diyos ko ka, puro ka ni. Ingit ka lang, Maricar Mendez. Gusto mo bigay ko sa'yo si Nico. Laklakin mo ng buhok. Okay naman ako magpaubaya. Di, sa'yo na si Nico.
Kahit. So, grabe, like, kagabi, sobrang saya. Like, sobrang saya kagabi.
Ako bahala dyan.
sobrang saya mo din lalo.
Sabi ni Bobo ka ba?
Like, hindi ko akalain na magiging masaya tayo kagabi.
What?
Ay, hindi ko pala nakatitig nung sumasayaw tayong tatlo.
Sobrang...
<laughs>
Hindi na.
Babe? Babe?
Hindi ko makakalimutan yun.
Okay,
Sabi ko, hindi.
Ala? Babe?
Dito. Kasi may ano eh, may santolan.
Sige. Sinasabi ko sa'yo talaga. Hindi, nakatitig ako sa inyo lahat kasi grabe nakita ko na kayo in personal.
Thank you, Jeff Pat.
Grabe talaga yon. Sobrang the best yung night na yon.
Ay.
Diba? Pero alam ko ikaw rin nakatitig ka rin saan? Q D.
Tinuro mo kasi sa akin.
<coughs> Bago ko pa ituro sa'yo,
Kasi kayo kung saan sa kung saan saan kayo nakatitig at dudumi ng mga ano niyo.
bag, bago mo, bago mo pa sabihin sa akin, nakatitig ka na talaga doon.
Nakatitig sa anak ko. Alam mo kung bakit? Nakatitig ka kasi, tas tinitigan kita. Tas nakatingin ka din pala.
Hindi din. Ay, kung may, may extra cellphone ako, papakita ko talaga yung videos na lahat. Sabi. Sabi ko sa inyo talaga.
Pero, anong kinuha nyo nga sa condo na sobrang tagal niyong bumalik?
Ano lang, ay, ano. So, ano eh, Kuya Luke, kamusta ka na? Kasi medyo,
I'll show you.
Oo nga, ang tagal nyo nag ang tagal namin naghintay sa parking nun ah. Yung ba yun?
Hey, I'm, I'm with my best friend. Look, say hi.
traffic.
Say hi.
Hi, Kisame.
Ala, si Manong Jeff.
Hi, Kisame. Hi!
Hi, Jeff.
I miss you, Mama Kidi. Hi, Xai. Hi, Luke.
Hello.
Hi, Jeff.
Jeff.
Bili lang.
Number, number, number.
Seven.
A, B, C, D, E, F, G.
Lag ka daw. Lag daw sila. Hindi ka daw nila nakita. Nakita mo ba si Jeff?
Oh.
G.
And then number, number ten. A, B, C, D, E, F, G, H, I.
Thank you, my baby. Sa yellow heart. Love you.
Ano oras ka nakauwi, Kuya Luke, kagabi?
Ha?
Ano oras ka nakauwi kagabi? Hoy, alam niyo ba?
Mga... Mga
So, alam, alam niyo ma, alam niyo ba?
Thank you, Faith.
Can I just say, kung kagabi, nakatitig lang ko kay Kuya Luke, promise.
Oo nga.
Huh?
Ang gwapo niya kasi.
Sobrang, sobrang fresh.
Sobrang gwapo ni Luke, guys. Sa personal, sobrang gwapo.
Sabi niya yun sa ano pa lang, sa kumakain pa lang tayo.
Sobrang grabe. Sabi ko kay Q D, tinan mo.
Grabe, ang perfect ng mukha niya.
Hoy, grabe kayo. Hindi talaga. O A.
Ito nga.
Alam mo kung walang, kung walang Nico, si Luke siguro love team ko.
Super O A.
Pag mga ganun, Tita Pearl, wala nang masyado.
<laughs>
Grabe ka. Ako naman, Xai.
Joke lang. Hindi, pero grabe.
Binalik sa'yo. Binalik sa'yo.
Sabi ko nga, sabi ko kay Q D, eh. Sabi ko, grabe si Kuya Luke, sobrang,
<laughs>
Malo lang ka lang dapat. Hindi. I mean, kung wala. Kung wala.
Gusto kong malaman dito at ma-confirm yung sinabi ni Jinho nung kumakain tayo kay Xai.
ano yun?
Feeling ko si Xai, yung about sa biyaya.
Biyaya ayuda.
<clears throat>
Biyaya. Ano, feeling ko din eh, kaya gusto ko ma-confirm.
Na ano ba? Ay, pa, eh, <clears throat> meron ako, may, may, may alam ako, pero di ko alam kung tama yung pagkakaalam ko.
Ano ba sinabi ni Jinho?
Alam mo, feeling ko, hindi na tayo Team Bardagulan. Feeling ko online laglagan na tayo ng mga ano. Kasi naglalaglagan tayo dito at marami ng screen record after this.
Okay lang yun. Alam niyo ba, may one, may, may one time na nakita, di ba nasa bar kami lahat? Nakita ko one time si Q D tsaka si Cholo.
Uy, Sandra!
Si, Cho, si Q D tsaka si Cholo. Like, di ba nasa gilid tayo, sumasayaw, sumasayaw tayo.
Ma, huwag ka mag-cry. Yeah.
Tapos nakita ko si si Q D, tapos si Cholo. Si Cholo may inabot na parang tissue paper kay Q D.
Hindi kasi parang pinupuna kasi nga ano ka, hindi, tissue paper.
Napkin? Napkin?
Parang, alam mo yung dun, dun mo makikita na ang sweet din talaga ni Cholo off-cam talaga.
Ako na masabi ka, ha?
Promise. Like, bukod sa pag-kiss niya,
Oo, alam niyo, off-cam, off-cam talaga sila mababait. Off-cam talaga.
like, bukod sa pag-kiss niya, parang, grabe.
So, parang ano din, Waki at saka si Xai.
Oo, si Waki tsaka si Xai din off-cam. Tapos ano, Ma, wag ka mag-cry, wag ka mag-cry.
Off-cam. Iba sila off-cam.
Wag, wag mag-cry.
Given na yun, pero ano, uy, hindi yun.
Oo. Oh. Sobra given.
Given. Umamin, umamin sa live.
Oo, tsaka sobrang sweet ni Xai tsaka ni ano, ni Waki, guys. Kahit off-cam, kahit wala katingin. Tapos ano lang sila, lambingan, simple-simple lang.
C R C R lang.
Kasi, bro kami eh.
C R, C R, C R.
Like, we're friends.
<laughs> C R C R lang.
Like, we're friends. We're friends. So, syempre, kung ano, ganun din naman ako sa'yo, Pearl, tsaka Q D, di ba?
Ay, hindi ka talaga ganun sa amin.
Ganun din ako. Like, kung ganun ako, kung ganun ko ka-sweet sa...
Ako ganun ako sa inyo lahat.
Alam niyo kung sino inaantay ko maging sweet?
Eh.
Sino?
Si Luke tsaka si Ginho wala.
<laughs> Hindi mangyayari talaga yon. <laughs> Yun, hindi talaga mangyayari yon.
Ako, ako naman ano, equal ako sa lahat. Kung gaano ko ano, sweet ako sa lahat.
Yung tsura ni Q D. Uy, ano ngayon?
Q D!
Yan.
Di ba Mama Claudes, equal ako sa lahat. Kung gaano ako ka-sweet sa isa lahat yun.
Parang hindi naman. May, may video ko dito, actually.
Hindi ah.
Huwag kang ganyan, Xai. Alam mo gaano ko nakalove, ha? Si Q D din, sobrang sweet ko kay Q D.
Uy, meron, may video kayo dito. Ngayon ko na nalaman Q D tsaka ano, Cholo. Bra.
Uy, ano?
Ma, meron din sa akin, ma. Ipopost ko sa Telegram ko.
Ipopost ko to dito mamaya. Tapos ang, ang ganda pa nung ano, ang ganda pa
<laughs>
Nakalib tayo, ha?
ng...
Meron din ako, ma. Ay, oo. Ako din, ma, meron. Tsaka sa Xai, sa Xai tsaka Waki, meron akong video din.
Pag nilabas mo, ilalabas ko yung video mo.
Sorry, nalabas ko na sa Telegram.
O sige, ilalabas ko dito sa group.
Hindi, wala kang video talaga. Picture lang yan.
Gusto mo, gusto mo makita?
Wag ako. Alam kita kasi di ka naman nag-ano kagabi. Hindi ka talaga mag...
Oh, sige. Sige. Ano again?
Tingnan nga, tingnan mo nga, Xai, Xai, kung gumagalaw yan, kung hindi yan
Ano?
Ay, nakakabuisit.
picture.
Alam niyo, nabubuisit ako.
Bakit?
Gumagalaw oh. Gumagalaw.
Yung kumakain tayong lahat, tapos sila magkayakapan lang.
Sino?
Di ba? Di ba?
Sino?
Kayong dalawa, Nico.
Hindi kayo magaganyan dito.
Di ba? Wait lang, Q D ako muna. Di ba kumakain tayo, ganyan. Tapos, tapos si Nico, tsaka si Perlas, Kunwari ako si Nico, tapos ito si Perlas. Nakaganon lang talaga. Like,
Te, may binubulong ako, te. Huwag kang O A.
Wala.
kunwari, kunwari, wait lang, wait lang. Kunwari ito si Perlas, ako si Nico. Nakaganyan, nakaganyan lang si, ano, si Perlas, ako si Nico. Nakaganyan siya, parang,
Hindi, ano yan, Pat. Wala kang, wala kayong bulungan yan.
walang bulungan nun.
Nag-o-observe kayong dalawa.
Wala.
Nakatingin kayo sa, sa amin, tapos magkaganyan kayo.
At kumakain, at kumpleto na tayo nun, kumakain na lang.
Oo.
Nakaganyan, no?
You know, alam niyo yung ano, parang nag, nag, nagpapahinga lang kayo pero ganyan kayo ka-sweet habang nag-o-observe.
Yan lang, ganito, ganitong ganito lang siya, ganyan, no? Parang
Bakit? Bakit nasa akin na naman? Naka-Q D na.
<laughs>
gantong ganto. Sa mga Nicolas dyan, gantong ganto.
Hindi, yung, yung isang kamay ni Pat nakapatong sa
Hindi talaga ganyan.
Hindi, ganito yung isang kamay, oh, Kuya Lo.
ganito yung ano.
Ito, diba, kamay na to.
Ah, yeah. Uh,
Ganyan mo.
Normal lang yun. Siyempre, physical touch kami parehas eh. Normal.
Tama na. Ang hirap mo nang ipagtanggol.
uh. <laughs>
Grabe.
Pare-parehas kayong lahat. Ang hirap nang ipagtanggol. Tapos may one time pa. Alam mo, sweet talaga si Nico eh. Kasi kapag ka, for example, maglalakad, laging nakahawak si Nico sa bewang ni Perlas. Like, lagi nakaganon talaga.
Ito naman.
Like, you know what?
Yes, totoo naman. Totoo naman.
Si Pearl nakahawak pa sa bandang ano eh, bandang zipper.
<laughs> Hindi ka ganyan. Hindi talaga yan.
Zipper,
Hindi.
Di, alam mo, alam, alam mo para sa akin, green flag talaga yung mga taong, may, or yung mga lalaking alam yung sidewalk rule.
zipper ng wallet ni Nico.
Kasi di ba pababa tayo ng restaurant, di ba pag sidewalk rule, kailangan yung lalaki yung parang protektahan yung, yung babae, dapat kailangan kahit yung lalaki na yung nasa gilid.
Danger zone.
Ay, yung, yung lalaki na yung papahamak, tapos yung babae kailangan nasa loob. Parang overprotective ganon. So, green flag talaga sa akin kasi nakita ko si, si Nico, ganon siya kay Perlas. Kasi alam niya yung sidewalk rule, alam lahat. Grabe.
Sobrang O A po. Parang hindi na yung nangyayari.
Kaya hindi ko, hindi ko rin masisisi si Perlas na medyo gusto niya na to.
<laughs>
Ano, ano, ano?
Wala.
Ano sabi niya, guys? Hindi ko narinig.
Wala.
Hindi mo masisisi si Perlas kasi nga ang laki nung ano.
Hindi ko magagaling. Ano sabi niya, ano? Ano sinabi niya, guys? Hindi daw masisisid, ano?
Yan.
Hindi. Ay.
Parang ano, parang walang magli-live. Diba? Yung mga ganyan-ganyan eh. Madami kong
Uy, hindi guys. Alam niyo, sweet si Nico sa lahat. Huwag niyo inaano si Xai. Sa lahat, guys.
Diba? Hindi sa lahat.
Sa lahat.
Ano sa lahat? Katabi, oy, katabi ko si Nico,
Kahit kay Q D.
Hindi
hindi
Ma, huwag kayong
talaga.
naman siya sweet sa akin kahapon.
ganyan.
<laughs> Sa'yo lang siya sweet.
Hindi ako naniniwala.
Ayan no, sila ni Xai. Magkatabi sila sa ano. Sobrang sweet nila.
Hindi ako naniniwala. Uy.
Sobrang sweet, edi nagselos yung isa.
Ano?
Wala.
<laughs>
Wala.
Saan ako nagselos?
Hindi, wala.
Lagi na lang sa akin. Ako bunot nyo ngayon.
So bad. So bad.
Wow.
Mm. Tignan mo, ang cute ni Nico dito, oh.
Ah!
The cutie, cutie Nico.
Nick! Oh my God! I love you!
Cutie, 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 cutie.
Uy, huwag ka hindi iyak.
Oh my God.
Wow, ah, bandang huli si Xai pa yung poprotektahan ninyo.
Yeah, Xai, protect me, mga ano, Nicolas. Uy!
Hindi ka talaga poprotektahan ng mga yan.
Protect Xai.
Protect.
Meron pa, actually,
Gumamit naman si Nico ng protect, di ba?
gumamit naman ata.
Si Waki gumamit ng protect kasi nakita ko meron sa wallet niya.
Hindi kayo magaganyan.
Tapos pagbukas ko ng umaga, wala na.
Nang umaga, so hindi ka umuwi.
So, hindi ka magaganyan dito, ma.
Pagbukas mo ng umaga, wait lang.
Huwag kang magganyan ng mga salita. Ay.
Charot.
Pagbukas mo na, pagbukas mo ng umaga, so in short, hindi ka umuwi.
Charot lang, Xai, charot.
Kila Cholo ka natulog.
Baliw.
Kasi nandun yung ano eh, andun yung wallet ni Waki eh.
Hmm.
So pag pagkabukas mo ng wallet ni Waki,
At saka, Xai, Ay, Xai,
Charot lang siya.
nakita mo na wala, kinabukasan. So in short, doon ka natulog.
Xai, tapos hinanap pa siya sa G C ng manager niya. Ibig sabihin, hindi siya umuwi.
Oo, hinanap
Doon siya
Oh, may
ka. Sabi,
natulog.
ano na yan?